Mga ka-aquatic, di ako karon sa Almarai, hadko. Kita ko diri pirok-pirok ba? Mura na ako tuyo. Munang ni video ko kadali na raw. Oh. Muna mo dakpo sa na bahogan na mo kanang bugas. Nya ang ila tae puti-puti, muna ang mga sakit. No? Muna yung dakpo pirok-pirok pare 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 ba? Pare pare. Na. Oh. Daghan diri diri sa kuan di ay, disyerto. Kay na ako sa ato aron sa Pilipinas mabuhi ni mga pirok-pirok. Patay sa no. Oh. Kuan ni kumpanya ni sa ni Almarai, Almarai. Apilo na to ning gate be. Muna ako mga kinakusgang kuan diri, amigo diri oh. No? Mga gwapo kayo. Muna si Pinoy Mix TV og si Dr. Bogi 007. Mga monetize na sila, tag 1.2 million ang subscriber na. Hindi na basta-basta. Pero laro, oh. Apilo na ako nig kuan ning ilahang gate na. Oh. Gwapo kay na diri mga ka-aquatic oh. Oh. Di lang masabtan kay Arabic magod oh. Pero naya nakabutang isa. Hail Agricultural Development Company. Oh, Almarai. Mo na ilang gate. Oh. Oh. Oh, mo na ilang mga truck diri oh. Oh. Narami ning gawas, wala na may sulod. Na ilang simbahan diri oh, kanang gitawag nilang mosque oh. Wala may sulod kaya mi sa gawas kay di mi kasulod, nara mi sa gawas kay ang among tuyo mo gawas naman tong kuan. Dako kay ilang kuan diri, kumpanya. Nako kay nga kumpanya sa Almarai. Oh. Oh, sige, unya na pod kay i-update mo sa kuan. Dalan diri nigpauli na mo. Awaan mo kasugod sa pag-video ganina kay lobot man ko. Niya akong cellphone kay baratuhon naman gud. Oh, sige, salamat kayo. O, unya i-update mo sa kuan. Salamat kayo sa kuan. Pagtanaw sa kuang kalingawan nga kuan YouTube. I-upload na ko ni sa YouTube. Oh, salamat kayo. Oh, mga ka-aquatic, duulo na ko kuan, kamayang mga pirok-pirok. Ini mga langgama ni. Daghan mi diri oh tao. No. Nasa kuan, cyclone wire. Oh na, naman na maglupad nahadlok. Oh na, nasa cyclone wire oh, kita ninyo. Mga oh. Oh, daghan na sila diri oh. Oh, mga pirok-pirok. Sus, kay kung kuan pa ni, nasa tuwa pa ni, dali ni madakpo ni. No. Siguro todtod mga siguro 5 minutes makauli na mi. I-update mo sa kalsada diri sa Hail. Hail diri sa Saudi Arabia. Oh, salamat kayo sa pagtanaw.
Bigyan natin sila ng ano kasi oh, kahit na, di ba, tumawag sila mga 5 minutes, nag-umpisa na yung pagsamba.
Chance, kasi malayo Okay yun.
Pwede pa yung papasukin nyo. Kasi nga malayo ang pinanggalingan. Meron yan lang. Malilate pa.
Ay, gaswertihan gyud ni duol yun. Ako ni duol ko sa inyo ganina. Ni duol ko sa inyo, wa nalayo mo. Karon na palayo ko ni duol mo.
Tambok ba kayo, no? Tambok ba, no?
Okay, Tambok kayo. Pero ano mga pare-pare. Pwede ni masum na yung cellphone? Di man ni. Oh, wala siya Allah. Pwede man ni yung atay ng 3310 nga cellphone masum mo bre. Ala ala Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Iyo, sobra kay di ma-blurred na.
Ah, mo blurred. Oh. Na mga ka-aquatic oh, kita na oh. Pirok-pirok daghan kayo. Sus, bawal mo dakop diri kay kuan ta ni. Oh, mo na sila pirok-pirok. Karon naman ko nag-video nga musog kini bago pa ta nagsugod video-video ba nga eh.
Kamusta ang kinabuhi niya, Madoy?
Oh, niabli na ilang Niabli nilang gate oh, pati lang.
Kamusta ang kinabuhi nimo? Migawas na mong manager.
Dakuas gate diri sa kuano, Hadko.
Kayo na.
Almarai. Patay nangandoy ko sa una maka kuan aning Almarai, maka trabaho. Wa mo makatrabaho kay ang requirements daw diri nila usa, kinahanglan kusog kami no gatas.
Na.
Nya kaya ko kay bidlian mo ko anang gatas.
Hindi pwede.
Kape may ako hilig. Wa ako kapasar. Muna kamo ang mga ka-aquatic kung na may plano ba aning Saudi Arabia nya mga apply mo na hindi ako kay kumpanya Almarai. Kinahanglan sa Pilipinas pa lang suyop na mo gatas daghan. Kay mo na usa ka requirements diri mga apply.
Ah, kay ko to yung tulo-tulo ng gatas yung putin. <laughs> Sobrang daghang gatas. Saan na nimo na?
Kalaw ko. Buanga. Ayaw niyo paminawa kay parental guidance ning giingon sa akong kauban, binuang ni. Dili na mo gatas nga akong giingon. Kanang gatas sige tinod, kanang fresh milk, fresh milk. Dili pa nang breast milk ha. Fresh milk. Eh kanang fresh milk sa kuan man na. Sa bata man na. Oh, tanawa. Na, wala na mo kuan oh. Naragay mga kuan ka aquatic oh, ang mga pirok-pirok. Ang uban ani nga wa kaapas ani nga mga langgama di gid kaila, pero katong mga gipanganak og 80s, 90s kaila lang mga pirok-pirok. Ambot lang ka basig na kuan naman, di na maklaro. Oh, wala sila oh. Oh, sige unya update mo mga aquatic sa dalan diri sa kuan Hail. Pag mobiyahe nami oh, salamat kay sa inyong paglantaw taon. Oh, mga ka-aquatic, bali adisir na ito mo i-update sa kalsada diri ah. So, pauli nami. Mo biyahe nami karon taon.
Lalong lumala.
Grabe ka, Grabing kuan diri.
Kaming pabakasyon sa amin.
Grabe kaluag ni nga area.
Biglang na
Ah, matindi to.
Lapit yung gwardiya.
Kaya sabi ko ano,
Salam alaikum. Salam alaikum, Mudir.
Extra.
Oh, corona.
Marami.
<laughs> Ah, ito yung habibi.
كيف وين يبغى؟
Sadiq, Sadiq.
هذا صديق، هذا مدير كبير، هذا معلوم.
Alhamdulillah. Ah, mudir.
خلاص هذا مدير كله نفر معلوم على طول.
<laughs>
هذا مدير كبير من ما في معلوم.
كيف الحال؟
والله كويس، أخبارك؟
يا الله.
كيف حالك؟ طيب.
Ah, mga ka-aquatic. Kuan na diri, gwardiya na diri sa kuan. Saudi Arabia. Sa gwardiya nga Saudi gina siya. Muna nga niduol man, ako na lang pong gi tagad. O gitagad kay ana man na sila, kinahanglan man sila tagdon kay mga kulang na sila sa pansin kay tagsa man sila kitag kuan lagi tao kay layo mo ni nga kuan ning Almarai. Siguro mga 40 to 50 kilometer siguro ni gikan sa sentro. Oh, so sige, unya i-update mo sa
هذا وش هذا؟
video.
Picture ولا وش؟
Picture, picture.
ليه picture؟
لا شوف.
ليش تسوي picture؟
لا شوية عشان بعدين معلوم هنا وين هنا عشان هذا صديق.
هذا.
Oh, mga ka-aquatic. Muli na mi. Biya na mo ang Almarai oh. Oh, oh. Oh.
Trail, trailer, trailer.
Ah, trailer na lang.
Ah, dakuha sa trailer. Muna yung mga truck-tarak diri sa Almarai oh. Truck-tarak oh. Taas kayo. Mashallah. Oh.
Ah, tama na.
Luag ang kalsada diri sa Saudi Arabia, luag kayo. Oh, mo ni. So murag lubog man natin ni cellphone niya atis baraton. Lubog. Ah, ni kabayo diri oh, pag ikaw kaon ng pila na kadlaw ikaw kaon ka mga aquatic, pasmo na siguro ng kabayo ani. Oh. Mo ni dalan diri. Naimagihan na to diri karon nga di gid masabtan kay Arabic may sinulatan.
Ngi, na buta.
Lah, ina kasilyas na mo diri. Kuyaw na kasilyas diri ka mga aquatic oh. Kulba kay kasilyas diri oh. No, kanang kuan tian. Kuyaw manghihi diri, layo kay ihan ko kay sakiran diri manghihi ka di ka kaabot sa iyang yun. Layo man. Na. Siga mo lang kuan suga sa taas brad. Siga mo lang.
Masirap puntahan.
Ay, pultahan ni brad. Mo ni sila brad mo. Mga aquatic, naabot na mi sa Kasilyas. Mo ni diri ian no. Tama ko pagkita niyo ha. Ba ni Kasilyas ni Saudi. Na may gate oh. Oh. Mo din ian diri. Tay binu. Oh. Mo ni.
Wala na message?
To ara tong giagtuan na mo ganyan nga kumpanya oh.
Kaya,
Oh.
stress mo naman ako.
So,
Stress ha.
oh, layo na kayo oh. Ayo, layo na to ikon kay ano yung mga ian diri oh. Na. To ay housing ni kuan. Housing ni Manny Villar. Housing man ni Manny Villar to. To. Oh.
May housing ni Manny Villar oh. Oh, mo na kuan diri oh. So, oh sige. Balik na mi sa sakyanan kay mo ni update mo sa kalsada diri. Oh.
What's up?
Oh,
Oh, mga bay, mga dong, mga inday, mga nene, kamusta kinabuhi ninyo diha?
Mo na kuan sa Pinoy Mix TV.
Pastilan.
Basta basta 1.2 million na subscriber. Ba ay oy.
Oh. Ilabay diri.
Hindi.
Ilabay na na, kay way damel na.
Ano?
Way nada na.
Hindi.
Oh, wala lang. Kapalo ko sana din na pala itong sunod.
Sus.
Di, nalikuan ko pagpindot ay pagpunit.
Sus, ang amo ang amo ang kuan mga ka-aquatic ko bao na mo nga sa ni tawag ana pakwan.
Ah, dali, dali.
Gila gila.
Kay Kay lima man dito isa.
Gilabay ra gid taon. Gisayang sayangan ra. Pastilan. Ay.
Ay, pastilan sa kinabuhi anak sa pobreng utin.
Uy.
Mga inday, mga indoy, mga dong, mga do.
Aspo. Ano sa pobreng uting kulba ba.
Mahurot ng dali nga para by New Year.
Oh.
Sayang man ito.
Muli na mi, oh. Human na mi manghihi, matikulba nimo kasilya sa Saudi mga kaatik tanaw ra kulba kaayo.
Ako nang gi-prepare na ako ng 75 na ako kay para sa New Year kay ka sa walay kuryente.
Mo din Oh, katong mga nagkuan diya Trabaho sa Almarai, kita gini ninyo ni diri kung kamo gimingaw, mag-comment mo sa ubos kung unsa inyong gusto kay balik
Diya sa balay.
Oh.
kung mo gatas.
Balik ko na mo. Balik ko na mo na.
Kuan mo gatas, order mo gatas.
Tanawa na mga building, oh, tanawa. Ah, mao na building sa Almarai.
Grabe, no, kadako-dako nang oh, mo na sa Almarai, Almani Villar, may una ko kayo ng housing ni Manny Villar na sa Almarai man na. Mo nila mga building daw.
Atake mo ang empleyado 3,000.
Sa isa pa lang kay kuan.
Sa factory yan, factory ng Almarai 3,000.
Oh,
Tapos sa farm 3,000 din.
Mashallah, grabe gid eh.
Pastilan mga bay, mga dong, mga inday. Daghang kayo.
Ba gid nang kuan gid ayo. Maray dako kay kumpanya basta na lagi ako pasar kayo. Kung kusog kami og gatas mo may requirements sige digwa mo. Di mo silbi. Mo na karon nakatrabaho ko sa restaurant na lang taon, napauli na lang sa restaurant kay muro may makaya-kaya ra. Kini sa Saudi Arabia pag skilled worker ka dali ra ka diri madawat. Kay mo man ni kinahanglan diri. Kay ang mga Arabo tapulan man na.
Pangita lagi ko trabaho diri ka taga pahid ug bilat wala gid eh.
Wala. Ay sa mga aquatic, totoo eh, kuan rated PG. Sama. Tama na. Salamat sa inyong pagtanaw kay taas-taas man biyahe.
Ah, Bye-bye.
Oo. Salamat.
Bye.
Bye-bye.